Putang ina mo. Pag ano eh. Wala pa naman, malayo pa. Wala, wala pa eh. <laughs> Diba? Pang limang pabomba na yon. <laughs> Atat yung mga tao eh, no? Bomba daw, oh, bomba. Bomba. <laughs> Ayos. Wala akong dala sticker. Oh, bomba.
Sticker ho kayo?
Wala eh, di pa ako nakapagpa-print, hindi pa ako nakapagpagawa. Bomba. <laughs> Gigil.
Lahat, boss!
Ay. <laughs> Oh, bomba. Oh, bomba. <laughs> Bomba. Ayos. Ito. Parang four minutes yata yung traffic light. <laughs> Bomba uli. Ayun, kabila. Ayun, kabila. <laughs> Bomba daw, ha? Nagpa-project sila ng overpass doon. Pero dito pa rin nila pinatatawid yung mga estudyante. Di ba sayang? Uh, which is di mo naman masisisi kasi nandito yung mga sundo nila. Yun nga lang, sayang yung project, yung, yung bayad sa project nila doon.
Thank you po. So yun, no, bumili lang tayo doon ng buko juice. Yun. So nagtanong na rin ako, no, ba't ang daming ano, private security doon sa dinaanan natin. Uh, palagay ko nagkakabilihan na ng lupa <laughs> dyan. Kasi before naman ano, wala halo, doon lang meron eh sa may makalagpas ng Kaybiang Tunnel. Ngayon kahit dito sa Bukana lang, ang dami ng ano, private security. Nasa kalsada pa sila, 'di ba? Kaya magtataka ano yun, binabantayan nila yung bundok para sa mga illegal settler. Sino naman mag-illegal settler dyan eh, napakaliblib. So sa bagay, baka may ginagawang taguan ng mga hindi natin kilala, di ba? Mahirap na rin. Walwal mode na ang gagawin natin dito, no? Para talagang makita natin kung ano fuel consumption niya sa normal driving habit. Ah, time check, eight thirty, eight thirty-three. Nasa loob na ng paaralan yung mga estudyante, kaya pagbaba natin dyan na sa bundok, ah, hindi na gano'ng karami yung mga sasakyan. Actually, mahirap din mag-vlog, ha. Kailangan mag-iisip ka talaga ng topic mo bago ka palang umalis. Tapos syempre, nakakahingal din. Kasalita ka. Kasi magiging ano yun, parang ano, uh, multitasking kasi nagda-drive ka, kailangan focus ka sa kalsada, tapos tumatakbo yung isip mo sa sasabihin mo. Kaya ano, hindi rin madali, no? Oh, kanina nga nag-ride ako na naka-off yung camera. Sabi ko, sarap pala nung ano, wala kang iniintindi, no? Just ride. Just ride and feel the air and the road.
Pero since tayo eh, sayang kasi nagagasolina ka, may camera ka, may computer ka, may internet, may cellphone. Hindi, gawa mo na ng content kasi dati hilig ko na talaga mag-video na mag-video. Yun nga lang, sinisave ko sa computer ko lang. Since magkaroon ako ng camera noong two thousand eight, uh, yun, sa sariling file na natin ina-upload yung mga ano, yung mga data natin, no. Pero since ngayon ay online na, uh, meron ng YouTube, Facebook, dyan na natin ina-upload. So balik tayo dito, no. Kukumpute natin mamaya yung total fuel consumption. Tapos mag-ano rin tayo, no, price check. Kung magkano na gasolina ngayon. Bomba daw, sabi ng dalawang bata, okay lang kasi wala naman masyadong ano na dito, no, kabahayan. Grabe, sarap gamitin ito. Alam mo yun na napagod ka na dito sa konting twisty, tapos inom ka lang ng buko juice, refresh. Pahinga doon ng mga five to ten minutes. Aba, parang ang sarap-sarap uli, ano, i-ride ng i-ride. Kaso pauwi na tayo eh kasi mag-aalaga pa tayo sa ating anak. Hala, natigilan na yung doggy doggy boy. <laughs> Para siya naka-freeze doon. Titingin niya si ate, ay hindi. Sobrang tahimik na kasi nito guys. Pag nilagay natin yung ano, no, ibang pipe siguro dito, sobrang ingay talaga pag ganitong long ride. So dito yung kaninang ang daming sasakyan kasi may ano, no, may eskwelahan kasi dito. Tapos ngayon, konti na lang yan kasi nasa loob na yung mga estudyante. Yan lang, double yellow lane pa rin dito kasi may ginawang talipapaya, no. Diba? Double yellow lane. Hindi, hindi tayo lalagpas dyan, pero overtake tayo kay kuya. Nagbigay siya kasi. Diba? Ito yung ano, Nike Bridge. Diba? Kulay brown yung tubig kasi lakas ng ulan doon sa taas.
Putang pag ano eh. Si kuya, kurbada. Buti takbo ko lang sixty. Pero nag-activate yung A B S natin. Ano yun? Bomba serye. So bilangin natin, no, kailan yung magpapabomba. <laughs> Pero wala, wala mga kabataan ngayon eh, nasa loob ng eskwelahan. Grabe, sobrang smooth ng engine talaga nitong Z X two five R. Alam mo yun? Hindi namamanhid yung mga kamay ko. Sobrang smooth niya. Kada piga mo, engine lang <laughs> maririnig mo, tsaka yung exhaust niya. Halos walang vibration. Yung eskwelahan kasi dito, no?